Dadating po yan. Pero mas na-priority ko po ngayon yung acting.
Yeah, okay. Thank you. Wish namin maging millionaire ka din.
Thank you po.
Okay.
Yeah. <laughs>
Thank you. We have added a few more names to the list. So let's carry on with Miss Rose Garcia from Marites University and Abante Tonight.
Hello po.
Yeah, hello Ashtine. Congratulations. My first question, anong feeling mo na papalabas na rin sa TV5, di ba? Ang Mutya ng Section E.
Yes, yes.
Yeah.
Ayun, sobrang, sobrang another blessing po yan kasi hindi lang po siya mapapanood sa Viva One, kundi marami na rin pong taong makakanood at alam niyo po yun, titignan po namin kung susuportahan or kung mas marami pa po yung magmamahal po sa amin at sa show namin.
Okay. Tapos, Ashtine, syempre somehow may nabago na sa buhay mo. Do you acknowledge that?
Opo naman, ina-acknowledge ko po yun, pero at the same time, hindi ko po siya pinapapasok sa utak ko kasi parang ayoko rin pong mabago kung ano man po ako before.
Okay. Syempre parang ano eh, inevitable na papunta ka na talaga, nakikilala ka na, talaga sumisikat ka na. You have biggest, in a way, one of biggest fan group din ngayon. So, ano yung fear mo sa kasabay nitong pagsikat mo?
Siguro, kasi po, parang sa industry, sobrang ingay din po talaga. Siguro fear ko na parang mawala yung spark ko sa gusto kong gawin.
What do you mean? What do you mean by that?
Siguro yung parang mas piliin yung peace kesa sa passion. Yun po.
Okay. Ano pa? Wala na. Yung mawala yung ikaw.
Yung mawala yung drive or yung drive din sa gusto kong gawin and yung, so yes, at the same time, kung pag mawala yung sarili ko or mas ma-overcome nung fame, kung ano man po ako, yun po.
Okay. Eh, yung magko-commute ka, <laughs> hindi mo mamimiss.
Po, kapag, kasi nagko-commute lang po talaga ako kapag feeling ko po, mas madali pong mag-commute. Kasi pinipili ko din naman po yung oras ng pagko-commute ko. Like kapag hindi po rush hour, ayan, kapag alam ko po mas mapapadali po yung buhay ko, yun, dun po yung gagawin ko.
Pero nakikilala ka ba nila?
Minsan po, may mga nagpapapicture po, pero hindi naman po yung dumog level. Parang, ay, hi, si Ashtine, picture. Tas yun lang.
Okay. O, yun na. Oh, so much to look forward pa sa'yo. So, congratulations.
Salamat po.
Thank you.